Diba ito gusto mo? Ayan. Dali.
Kuha ka mo to, tip ko yan sa'yo. Kuhanin mo.
Hindi, kunin mo.
Kuhanin mo.
Kunin mo. Pangalan mo?
Kuhanin mo.
Buong pangalan mo?
Kuhanin mo.
Buwa.
Ihahampas ko to sa'yo kapag hindi mo to kinuha.
Kunin mo. Kunin mo.
Hindi ako mangangalig na magalit sa akin yung boss mo.
Kunin mo. Kunin mo.
Idedemanda kita o kukuhanin mo tong twenty pesos.
Kunin mo yung twenty. Hindi, kunin mo yung twenty.
Kukuhanin mo to o ay hampas ko sa'yo to.
Hmm, diba ito gusto mo? Yan oh, yan oh. Yan ang gusto mo, diba?
Dali.
Kunin mo yung twenty. Kunin mo yung twenty.
Kuya, sasampal pag hindi pa niya kinuha. Nanginginig na.
Yeah, kunin mo yan, ha.
Pang-internet mo yan. May malapit na internet shop. Ito sa gilid niya lang. Manood ka ng porn. Putang ina mo. Ang baboy mo eh.
Porno, ha? twenty pesos ang oras, pwede ka manood ng porno. Huwag ka magpicture ng puwet ng mga babae. Anong buong pangalan mo?
Huwag kang mambastos ng customer niyo.
Anong buong pangalan mo? Anong buong pangalan mo? Sabihin mo.
I, pera mo.
Dito, sabihin mo dito.
Ultimo boss mo, walang masabi sa'yo sa kababuyan mo.
Hmm.
Hayop ka.
Wala ka bang nanay? Tangina kung gusto mo, puwet, puke. Galing ka sa puke ng nanay mo. Tandaan mo yun. Huwag ka mambabastos ng babae.
I'm sorry, kuya. Hindi ako, I don't mean na
Pasensya, kuya. Anong buong pangalan niya? Pakisabi sa camera.
Joel po.
Joel ano?
Ay, Joel ano? Ano pangalan mo? Ano apelyido mo?
Anong apelyido mo? Alam kong taga Cebu ka. Sinabi sa akin.
Linawin mo.
Bilyaron.
Joel Villaron. O, tandaan yung lahat, Joel Villaron dito sa Bulaluan sa Espanya. Manyak to. Ng, ng pipicture ng puwet ng mga babae. Tandaan nyo ha. Ikakalat ko to. Tandaan mo yan.
Kuya, sorry.
Hintayin mo. Pasensya kuya, mabait kayo.
First time ko nabasto sa buong buhay ko.
Hmm?
Nagbabar ako, gumigimik ako.
Tandaan.
Etong hayop na to ang una ng bastos sa akin.
Kapal pa ng mukha mo.
Pasalamat ka, wala pamilya ko, hayop ka.
Mukha ka naman balot.